I'm not afraid to tear it down and build it up again. It's not our fate. We could be the renegades. I'm here for you. Here for each other.
Buhay probinsya, ang ganda-ganda. Liwalas.
Diba? O, paano? Kailan kayo pupunta dito?
Hindi lang kiss ang binigay ko kay Sis Lori, pati hug.
Yes!
Naamoy na niya yung ano, niluluto natin.
Yun.
Marami pa, papatuyuin natin siya para masarap na masarap.
Mukhang masarap.
Kaya mo siya diyan kumulo.
Sige po. Sige po. Dito naman po. Siyempre, kailangan natin bantayan at meron.
Ay, malalaman.
Vlog.
Sabihin niyo sa akin kung kailan niyo ipopost yan na hindi ako malunod.
<laughs>
Ay, hindi yan ipakita mukha mo.
I-replay mo yan.
Kita niyo naman.
Manood ka man hindi, i-replay mo yan.
Talagang i-replay mo yun.
Tinutour niya ho kami sa kanyang hasyenda.
Maghingi kami ng resibo. At bakas.
Ayan o, dito tayo.
Dapat may bakas eh, para malalaman talagang ni-replay. Kasi once na pinindot mo yon, matanggal ang red line noon eh.
Yes. Wala na.
Yan po.
O, dito tayo. Gusto niyo dito tumambay?
Yung iba hindi na nagpipindot eh.
Wala, anong ginagawa?
Oh, yun na yung red line na yun.
Pwede pala rito mag...
Yung yate na yun, pwede na yun.
Kabisado. Ito po yung sinasabi ho namin sa inyo na bibigay sa inyo ni Ate Bunny pagka nag 1 million subscriber siya.
Yeah, tabi, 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 tabi.
Ayan.
Oh, nauna na yung aming
Million.
Yung first million subscriber niya, bibigyan niya ng lupain dito.
may.
Ayan. Yan po si Madam.
Kukuha ko kayo sa paso.
Ayan. At least ngayon, sa kanya na mismo nanggagaling, ha?
Pura usog yung puno. Tabi, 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 tabi.
Dabi-dabi po.
Ito po ang kanyang manggahan. Ayan ho.
Ay, ang ganda dito si Floro.
Manggahan.
Kung may
Wow.
Ito pong mangga na to ay, ang bunga nito ay kasing laki ng papaya.
Hapon may mga bata na dyan.
Ayan.
Sa ibabaw na.
Ay, may duyan ka dito, ano?
Mahilig kami sa ganito.
Ayun, oh, upo-upo kasi, oh.
Laki kasi ng lugar.
May nakakabili na dito at
Ay, hindi ko alam.
Huwag na nakabili.
Parang mayroon man nagmamay.
Eh, huwag na nagmamayari.
ay, may ano.
Ano ba?
Ba?
Ayun, oh.
Pwede bang
Akin to!
Diyan ka mag-ano, diyan ka makipag-ano.
may nakabili na nito, madam?
Ang totoo po.
Naka-line up dito.
Ay, meron na bang bunga to at marami silang kinain ng mangga dito?
<laughs>
Or tumambay lang din sila?
Galing ah. <laughs>
Oh, nagbabagsakan yung bunga, oh.
Oo, ganyan.
Ah, so yun.
Minsan doon sa amin sa ganun eh.
Kuhain daw.
So libre po yung, ayan, ganyan talaga, sabi ni Ate Bani.
Ayan yung mga may-ari po ng asyenda.
Ay, kung may-ari, oh.
Yung may-ari po ng asyenda dito, ayan
Hanggang saan po ba ang ano
Actually,
po yung mountain.
dito?
nakapila yung mga bibili nito.
Ah, okay. Hanggang saan po?
Ayan.
Tingnan natin kung anong plano niya dito.
Hindi niya po pinagbebenta. Ayan.
Kaya po kami pumunta dito Titingnan niya kung anong plano niya dito sa kanyang
Ibibili niya lang po na bantayan. Ayan po. Ito po yung sample ng ano, ng mangga.
para dito sa kamanggahan po.
Hanggang dito lang po yung ikot ng
Ayan.
Ayan po.
lupa ko.
Ay,
Grabe ang mangga na yan.
ma'am, ma'am, anong plano mo dito sa ano mo?
Ma'am, ma'am daw, ma'am.
Anong plano mo dito sa farm mo?
Nakaline up po yung mga bibili dito.
Ano, paano po ito dito?
Pero ang totoo po niyan, kung sino po yung
Hanggang dito lang daw kasi bilog niya.
Grabe ka naman, ma'am. Magkano naman yung
unang magiging subscriber niya, yung unang 1 milyon, lahat po yun, papamahagian niya ng lupa.
Saya naman dito. Parang may nag ano.
Tanong ko.
Yan, ganyan po ka-generous to si Madam Bunny. Nandito po tayo sa Mount Bmix pala. Mount Bmix.
Mount Venus. <laughs> Naguguluhan si Puti.
<laughs> Nalilito na ako sa sobrang dami ng pinuntahan namin eh. May Bmix Lake.
Oh, so dami na po ng pinakita ni Vmix na kanyang asyenda.
Hindi niya alam paano itatayo.
Ayun, naguguluhan na po si Darius Jimenez.
Naguguluhan na po yung ano, yung cameraman ni Ma'am.
Nagulat siya sa akin kaya paano.
Ayan po. Mamili lang po kayo dyan, guys. Yes.
<laughs>
Kung aling puno gusto niyo dyan. May mga punong baba, punong taas. Ay, ayan.
May punong taas, may punong ano.
Yan, ang may-ari ng Bmix Mountain, Bmix Lake.
Thank you so much.
Yan, nagpapaalam na yung kanyang sekretary kasi alis yan eh. Pagbabalik ng Qatar, yan si Ate Lori.
Thank you so much.
Kaya, kailangan na ihabilin na ulit ni Ate Bmix yung kanyang mga ari-arian. Sa ano po yan? Sa katulong po ni Ate Bmix yan.
Kaya ganyan yung tsura.
Sa Inday niya, Inday.
Ang ganda naman ang bahay ng katulong ni Phoenix.
Inday. <laughs>
Walang no?
Kaya nga ako nag-apply na cameraman to eh.
Sana all.
Ayan, may kay Mito pa oh. Social po kami dito sa ano, may mga bundok nila. Bmix Mountain.
Vmix
Hindi, asinda to eh. Mayroon na, galing na tayo doon sa mountain eh.
Ay, oo nga. Bmix Mango Farm. Mango Farm pala.
Oo,
Diba nakataas na po yung kanyang kamay.
Nandyan.
oh, tingnan mo oh.
Ano na, hasyendera, hasyendera na po yan.
Totoo na talaga oh. Sindera talaga.
Busy po kasi.
Mangunguleksyon lang yan, nag-ano lang din na. Tingnan mo. Tingnan mo, nangungulikta na nga lang. Tingnan mo, may bag na oh.
Puno na ba yan?
Ano po yan? Puro ginto laman ng ano niyan.
Huh?
Wala akong cash yan.
Yung bodyguard po niya, nandun sa likod.
Sana all. Ayan, kompleto po to. May yaya.
<laughs>
May yaya,
Yung mga bodyguard po nasa likod.
Dala niyo ba yung towel?
may driver, mayroong
Pawisan ako.
Humble lang po yan. Di yan nagpapalagay ng ngipin. Pero Diyos ko, huwag kayo.
Malalaman po kasi yung tunay na ano niya, identity niya.
O, kaya ganyan lang siya.
Ano, kinakabit lang po yung ngipin niya. Ano lang po yung prosthetic.
O,
<laughs>
Pero pag tinanggal niyo po yan, makita niyo ginto-ginto po yung laman.
kinakabit niya yan. Pagkaharap yung boyfriend niya, kinakabit niya na yan.
Pag-usapan
Summer
Bilyar.
Bilyar naman. Napakayaman na ni Bilyar, no?
Alam na, letter B.
Yes.
B.
Ay, yun pala, tama, Bimix.
<laughs>
Bimix Mountain.
Na nag-iisang bunso.
Bunso ng bilyar.
Bilyar. Oh.
Yan po yun, si Billy.
Bimix Bilyar, no? Yun naman pala, galing.
Yan na yun. Alam niyo naman na. Tindig. Na ano na.
Iba talaga yung utak ni Darius eh.
Oo, advance.
Ang laki ng utak.
Masyadong advance.
Yan na. Nalalaman niyo na yung totoong identity ni Ate Vmix.
Kita niyo po ba yung mga baka?
<laughs> Nahawaan
Kalat-kalat.
Siya ang bunso.
na rin si Sis Lore.
Siya po ang bunso sa kanila magkakapatid na mga B. Alam niyo na, letter B.
Halos na.
Oh. V na maraming property, alam na kung sino.
Ayan, di na maraming property.
Oo.
Ayun.
Ayan.
Ayun, dagat. Ayun yung ano.
Yan po yung alaga nila.
Alaga po ni Bibi.
Ano po yan? Wagyu po yan.
Ito na po ang Vmix Lake.
Yes.
Vmix Lake. Wagyu, mga, yan yung farm niya.
Kababayan.
Wagyu at saka Kobe yan.
Mamaya po, silipin natin yung pinapagawa ni Vmix na ano na memorial park dito.
Yan. Yan po ah.
Talaga?
Galing na po mismo sa sekretary niya yan.
Pinaano niya po yan, pinaano niya yung bundok.
Yan.
Talaga pinatag? Pinatag.
Pinatag niya kasi ano, Sana all.
Grabe, no? Vmix, ha? Wala kaming kalam-alam sa ginagawa mo, ha?
Yeah.
Yan po ang sekretary niya na po nagsabi sa mga kaganapan na update ng kanilang hasyenda. Yan.
Ito po ay ano.
Nalala ko yung ano pinupunta namin bundok dito.
Hanggang dito lang kayo.
Ito yung alaga nila. Mga ano po yan, Kobe beef po yan. Imported galing Japan pa ho yan.
Hayop. Paano ba ito, video? Dito makita.
Lupa na.
Yan. Kung alam niyo po yung Wagyu, mas mahal po yan sa Wagyu.
Ayan.
Yan. Yung tatlong yan.
Galing bata ako dito. Natambay. Kasi nung mga wala pa yung mga puno-puno nun, kitang-kita ko yung bahay.
Talagang taga rito.
Ganda naman ng lugar mo, te.
Ano yung mga parents mo din taga rito?
Sarap tayo ng ano dito. Bahay. Kagaya.
Oo, pero wala po.
Ayun yung nagkaroon.
Mura na. Dito ako natambay.
Maraming memory si Lori dito.
Yes. Oh, wala namang naka-red dito. Why you're here? Yung amo niya. Yung, ay, oy, sinasalubong yung kanyang ano,
Yan. Gusto niya nang bumalik ng Japan.
bossing.
Tayo niyo naman yung alaga mo.
Yan. Isa po yung ano, hybrid ng Wagyu at saka Kobe beef.
Ito niyo yung
Ito, pakita natin yung tatayo na
Ayan, ayan. Alam na ha. V.
Nasaan yung memorial
V ang simula.
Nasa tuktok ng bundok.
So ano ba yung V? Villar. Villar Mix TV. Ha? V Mix TV. Alam na. Ganyan yang kayaman.
Pinakabunso ng mga lahat ng mga
Nag-iisang bunso. Ayan, legit. Wala nang naging anak
Pero ayoko umakyat kasi
si Papa V. <laughs>
Pumunta kami.
Ayan.
Oo, yan dyan.
Saan saan na ito?
<laughs>
Hahakay lang natin.
Babanggitin natin yung ano mo. Ito na po yung update sa pinapagawa mo.
Yun.
Ang bilis.
<laughs>
Sige, mag-report ka lang dyan.
Oo. Medyo okay na
Ano yung alaga nilang Wagyu. <laughs>
Nauwi ako. Ayan, pupunta pa ba tayo?
Naihi na ako.
Ayan yung daan, oh.
Dati nagpapatawa eh.
Aakyat doon.